Pinakamalakas man na sigaw o kahit ano pang bagay na mula sa sangkatauhan na nakakalikha ng napakalakas na tunog, kung sa kalawakan nito ilalagay ay wala itong malilikhang kahit anong ingay. Ito'y dahil ang tunog ay enerhiyang galing sa vibrations kung saan tuwing ang isang bagay ay nanginginig, ang hangin sa paligid nito'y nagsisimula ring lumikha ng mga vibration na dahilan ng pagkakaroon ng mga soundwaves. Kaya naman sa kalawakan na walang mga air particles, hindi nakakapaglakbay ang mga soundwaves kaya't wala rin ditong naririnig na tunog. Ngunit anong mangyayari kung sa loob ng mundo maganap ang pinakamalakas na tunog na maaaring maitala sa kasaysayan? Gamit ang logarithmic unit na decibels, nasusukat ang level ng iba't ibang mga tunog sa kapaligiran. Halimbawa nito'y ang napakahinang bulong na umaabot lang ng 20 decibels habang ang mga vacuum cleaner naman ay may pangkaraniwang ingay na 75 decibels. Ang mga tunog naman na nakakalagpas sa 120 decibels gaya ng mga chainsaw, ay maaari nang makapinsala ng pandinig. Para sa mga pamilyar sa banda na Led Zeppelin, isa sila sa may naitalang pinakamaingay na concert sa kasaysayan dahil nung taong 1969, may concert silang umabot sa napakalakas na 130 decibels kung saan maraming nanonood ang nangailangan ng earplugs bilang proteksyon. Ang pinakamaingay naman na eroplanong nabuo na binansagan na Thunder Screech ay umaabot sa 150 decibels tuwing take-off. Sobrang lakas ng soundwaves nito na ang ground crew ay nakakaranas ng pagduduwal o pananakit ng ulo at kinakailangan nilang magsuot ng earmuffs kundi ay puputok ang kanilang mga eardrum. Pero wala ito kung ikukumpara sa pinakamalakas na tunog na naganap sa kasaysayan ng mundo kung saan merong dalawang natural na sakuna ang tinatayang umabot sa 300 hanggang 315 decibels. At sa ganito kataas na level ng enerhiya, ang mga soundwaves ay tinatawag ng mga shockwaves. Ang unang natural na sakuna ay kilala bilang Tunguska Event kung saan isang meteor ang bumagsak sa Siberia taong 1908. Higit sa 80 milyong mga puno ang pinatumba ng shockwaves nito at kahit pa sa layong lalagpas sa 60 kilometro mula sa sentro nito, ang shockwaves nito'y nakasira hindi lang ng mga kagamitan kundi pati ng pandinig. Ang pangalawang sakuna naman ay naganap noong 1883 nang sumabog ang isang bulkan sa isla ng Krakatoa. Sobrang lakas ng pagputok nito na ang mga taong nasa layong 5,000 kilometro ay naiulat na narinig pa rin ang pagsabog. Tinataya ring ang soundwaves mula sa putok nito'y umikot sa buong planeta ng 3 hanggang 4 na beses sa lahat ng direksyon.
Kung ganito nakalaki ang pinsalang nagawa ng pinakamalalakas na tunog sa kasaysayan, ano ang mangyayari kung may hihigit pa sa mga ito? Kung magkaroon man ng ganito kalakas na tunog, tiyak itong lilikha ng shockwaves na magdudulot ng pagbagsak ng maraming mga syudad at magsisimula ng natural na mga sakuna gaya ng tsunami. At dahil sa kabi-kabilang mga delubyong nagaganap sa maliliit at malalawak na antas, di magtatagal ay mawawala na rin ang malaking bahagi ng populasyon at panibagong sibilisasyon na ang kakailanganing buuin ng mga natitira sa mundo kung saan hindi imposible ang pagkakaroon ng mga ito ng natatanging ebolusyon dahil sa pag-angkop nito sa iba't ibang pinsalang anatomikal.